Tingnan natin tong ano, no, yung tangke kasi naubusan tayo ng tangke. Titingnan ko kung kapareho nung ano natin. Kapag kapareho raw ng tangke natin, $27 lang yung babayaran natin, ano. Pero pagka hindi, ang babayaran natin ay 76 Canadian dollar. Pero pag may tangke ka, 27 lang. Kaya tinitingnan ko kung kapareho. Pag magkapareho, okay ito yan ah. Go Oilers, go Oilers, go! Laki ng bandila ng Oilers, oh. So bumili na rin ako rito ng ano, nakakita ko ng sale, $10 lang. Oh. Pang fillet ng isda. Tagal na ako naghahanap nito eh. Buti nakadali tayo ng good deal dito sa Home Depot. Go Oilers, go Oilers, go! Sana mag-champion sila. May ano pa yan, kaya pa yan. Hanggat hindi tapos ang series, may pag-asang mag-champion ang Oilers. Tumingin ako ng gas doon sa pang-barbecue natin. Kapalit nung ano natin, nung ating gas ay $27. No, ma. Sa Home Depot. Sipag talaga ni Mahal na Reyna. Para ako nakipag-usap sa poste ah.
Ako na lang, pagbabayaran mo nun, sabihin mo.
Hindi ako. Sinasabi ko lang sa'yo.
Oo, ikaw ba?
Hindi ka naman. Sinasabi ko lang sa'yo eh.
Hindi ako sumasagot.
<laughs> Para ako nakipag-usap sa poste ah. <laughs> Nakasipag ni Mahal na Reyna oh. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Double check natin yung ano, yung ating tangke rito sa barbecue natin. Sana pareho, no? Kapareho nung nakita nating. Ayun, kapareho nga. Pwede, ayan, no? Parehong pareho. Parehong pareho nung ating chinek doon sa Home Depot. Double check ko yung picture. Pinicturean ko eh. Diba? Parehong pareho. <laughs> Alright, pwede. $27. Ayos. Sarado lang muna natin. Tapos yon. Ayos. Nice. Alright. Tingnan natin yung puwet. Uy, pwede pa oh. Alright. Ayun, si Mahal na Reyna, porma oh. Andito na nga pala yung ano natin, yung bunso, yung panganay na Prince, bisita natin mga kainags, ano. At ngayon ay pupunta muna tayo sa Home Depot, bibili tayo ng empty, ay ng ano, ng full tawag nito, tangke. Saan natin ito lagay, ma? Dito na? Ah, sa likod na, sige. Sa likod na natin lagay. Ay, magbabarbecue tayo mamaya. Kasi birthday ni ano ngayon, birthday ni Saya. Di ba yung aso natin, 2 years old, no? 2 years old na rito sa bahay natin. Bilis, no? Bilis ng panahon. Parang kailan lang. Ganun kabilis ang panahon sa Canada.
Ay, nako po ang sikip. Adjust natin yung upuan. Yun, tanggalin natin yung salamin natin at baka hindi nyo makilala ang inyong lingkod, no? Yan, kabang talaga. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Mainit, paano hindi iinit eh?
I-start mo na ako. Sakit ng ulo ko.
Katabi mo ang asawa mong hot.
Ano naman.
Handsome. Yan. <laughs> Whew, mainit talaga sa loob ng sasakyan. Kaya dapat pala in-start natin sa ano? In-start muna natin sa, in-start mo pala kanina bago tayo pumasok dito. Di ba may starter naman to?
Sayang gas. Meron. Sayang gas.
O sayang, paano magiging sayang ang gas? Bihira, di lagyan ng gasolina. At least yung nasayang na gas, malamig na dito dahil sa aircon sa loob ng ano natin. Bihira naman oh. Ah, sayang gas. O tara. Mag-ano tayo ngayon? Ano bang babarbecue natin ngayon? Handa ni Isaiah?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam? O sige, mamaya na. Malalaman na lang natin yan pag nandoon na sa grocery. Ba naman to? Init-init na nga ng panahon dito. Nakasimangot pa yung katabi ko. Bihira naman.
Ganun talaga. Simang eh.
Ay, kaya pala si Mang. Kaya pala tinawag ka si Mang, si Mangot.
O, di ba sabi si Mang, paninindigan ko ng simangot.
Yan. <laughs> Ang bihira ka naman. Oh, hindi ka naman. Ano, kapag sumisimangot ka, lalo kang gumaganda. Hindi mo ba alam? Ayan.
Hindi ka masisimangot, lagi nakatutok sa iyo camera.
<laughs> Ang bihira. O tara na, alis na nga tayo. Ang bihira, baka hindi pa matuloy itong ano natin, ang grocery natin ha. O, tawag ko ngayon sa'yo, ganda. Ganda. Smile. Kiss muna.
Ah, yan na naman siya.
Papalamigin kita. Yan. <laughs> So tara mga kinags, ano?
Sakit na.
Alis muna tayo at nako, is pupunta muna tayo sa Home Depot muna o ano?
Ewan ko sa'yo.
Grocery?
Ang dami mo palang pupuntahan. Sana inayos mo na na inayos kanina.
Ay, ikaw lang naman hinihintay ko eh.
Eh, naglinis pa ako ng bahay. Ang dami kong ginawa eh.
Ayun naman pala. Wala naman pala tayong pinagtatalunan eh.
Ikaw wala kang...
O tara na. Masusunod ka, mahal na reyna.
Ang dami kong ginawa sa bahay.
O sige na, una. O tara.
Ikaw, wala kang ginawa.
Uy, meron ha.
Naglakad ka lang.
Meron. Nanood akong TV. O, naglaro ako ng PlayStation.
Yung mga damit mo doon ah.
Nag-coffee. O.
Yung mga damit mong nilaban doon, nakatambak sa sopa mo, sa sopa kong ano, bago.
Tutupiin natin mamaya pag uwi ko.
Diyos ko, ilang linggo na doon yun.
Bihira naman. Dami mo sinabi. Tinatanong lang kita kung saan tayo pupunta. Dami mo na sinabi. Tara na, wag na tayo mag-grocery. Dito na nga tayo.
Mas maganda.
O tara, alis na tayo.
Tipid ako.
Alis na tayo. Takot ko lang sa'yo. <laughs>
So, naghahanap na naman si Pia makakain. Walang pagkain.
Meron, kaya nga mag-grocery tayo. Bihira naman, oh. Kain muna tayo mga kainags, oh. Nako, sarap. Hmm? Nako po. Hmm. Hmm. Hmm.
Baka mabuhusan tayo ng mainit, mainit ang sabaw dito ah. <laughs> Ganun talaga pag kumain ng ano, soup, maingay. Ibig sabihin masarap daw. Tapos na tayo mag-grocery mga kainags at nako, ito si Mahal na Reyna, nagyayaya na naman tayo dito. Niyayaya naman pa pala tayo dito. Ganda ng outfit ni Mahal na Reyna, oh. Naka naman talaga.
Outfit ba yan?
Tara, bili muna tayong pandesal. Ano ma, meron ka na ba napili? Masarap yan yung ano, yung may kesong ano, may kesong pandesal.
Eto nga.
Yan. Meron nakuha rito isa lang pero naghahanap pa kami. Nagtanong kami kung meron pang pandesal na may keso. Masarap kasi yun eh. Ano ba yung kukunin ni Mahal na Reyna? Ba maraming pandesal na kukunin tinapay si Mahal na Reyna? Oh, binayaran na natin yan. Ha? Yan, so nakabili na tayo ng pagkarami-raming mga tinapay mga kainags, oh. Lako ay pang ano to, isang linggo lang to, ubos na kaagad to. Tapos sabi ko dun sa ano, nasa loob kami, sabi ko dun sa sales lady, sa bibilhan natin, sabi ko, pwede bang magsuot ng salamin? <laughs> Tawa sila eh. Hindi kasi baka mamaya mailapag ko to doon, makalimutan natin ano, kaya sabi ko, susuotin ko na lang dito, baka sabihin nyo, kaya ako nagpaalam kasi baka sabihin nyo, napakayabang ko eh. Kaya sabi ko, pwede ba magsuot ng salamin? Tawa sila. Sige, pwede sir, pwedeng pwede. Kaya sabi ko, salamat, thank you ah. <laughs> Siguro nagtataka sila bakit ko kailangan ko pa magpaalam na magsuot ng salamin, ano? <laughs> Pero gusto ko lang talaga ipakita sa kanila bago yung salamin ko. Ganda tsaka bagay talaga sa akin, di ba? <laughs> Joke lang mga kainags ha. Tara, eto, lagyan natin dito yung ating mga pinamiling tinapay. Ayun pa oh, bitbit ni Mahal na Reyna. O tara, alis na tayo. Punta muna tayo sa ano, sa Superstore. Punta muna kami sa Superstore, tapos punta kami sa New Navy. Tapos kasi bibili kami ng short. Ako bibili ako ng short pang summer mga kainags, ano, kasi Home Depot syempre, at bibili tayo ng gasol, 'di ba?
Home Depot. Ikaw na dun sa gasol.
Oh, syempre naman, akong bahala diyan. Sagot ko lahat 'yan, pati ang isang kiss sa'yo.
Bulok. Bulok mo talaga kahit kailan.
Kiss mo na. Sige. Ang bango mo talaga. Umanda ako mamaya pag uwi natin bahay. Kuha tayo ng onion, no? Meron nag-comment kasi white onion daw, maganda panlinis ng grill. Pero wala akong makitang white onion dito. Ito na lang.
Ano na laman yan? Puro juice mo na laman yan. Puro sa'yo na laman, oh.
Ano lang yan? Gatorade lang yan.
Gatorade.
$10 yan, no? 10 piraso, $10. Pag bumili ka ng isa, yun, almost $2. Yun yung deal. Pag kailangan kumuha ka ng 10 botelya ng ganito, ng Gatorade, parang ang babayaran mo lang $10.
Yung coffee mate ko. Ito, pati to sa'yo. Lahat to.
Nagano lang ako dito, nagbayad lang ako dito ng gasol. Bali, yung gagawin natin, dadalhin natin dito yung ano, yung empty tank natin no, para sa gasol. Tapos meron tayong imimit na nagtatrabaho dito sa Home Depot para ibigay sa atin yung, ayun, no, bubuksan niya kasi nakakandado yun eh. Bubuksan niya para kunin yung may lamang gas. Tapos ibibigay natin sa kanya yung empty tank natin ano. Yan, so si Mahal na Reyna nandun sa sasakyan. Nasuot na ako sa salamin pala. <laughs> Silaw eh. Sisilaw ako sa sarili kong bunbunan eh. Yan, so ito. Ito ang dadalhin natin doon. Oh, ito yung tangke natin, oh. Parehong-pareho naman siya, ayan oh. Kapareho siya ng tangke natin ano. Yan, lapag muna natin dito at mangangalay ako. Ha. So hintayin natin dito yung tutulong sa atin. Marami-rami tayong mababarbecue nito, no? Pagka nabigyan tayo ng punong-punong ano, gas. Hanggang ngayon hinihintay ko pa rin yung tutulong sa atin dito. Mukhang nakalimutan na ako ah. <laughs> Ito, nakuha ko na mga kainags. Ano? Nako, parang biglang bumigat ah. <laughs> Siyempre puno na eh. Ang bihira, puno na ng hangin eh. Ah, puno na ng gas. Aray ko po, Panginoon. Ah, buti na lang eh, malapit-lapit lang tayo nagpark, no. Sana pala dito kasi kanina ang daming nakapark dito eh. Tapos kung kailan nabigyan na tayo ng gas, saka naman nawala na yung mga nakapark dyan. Ah, bale, kayang-kaya natin yung buhatin. Sayang naman yung pagiging macho natin. <laughs> Aray ko po. Bagong-bago, double check. Alright, malinis. Okay na, mahal na Reyna. Meron na tayong pang-barbecue mamaya. Ay. Pagod ako ah. Nakalimutan natin bumili ng tubig ah. Meron ba tayong tubig? Ah, meron pala dito. Dito meron tubig pala. Inom muna tayo. Nauhaw ako eh. Dito muna tayo sa ano, sa Old Navy. Titingin lang tayo ng mga short. Yung mga short na pang summer. Yung medyo maluluwag. Kasi yung mga ganito parang masikip eh. Parang hindi ako komportable. Yung wala na zipper-zipper. Yung pagkahubad mo, hubad ka agad. Yung pagsuot mo, suot ka agad. Higpitan mo na lang ng tali para ka merong sinturon. Ganun na lang. Mas maganda yung ganun eh. Tsaka mas komportable ako sa ganun.
Maganda nga ganyan.
Ha?
Maganda nga ganyan eh.
Hindi ako komportable. Hindi ako komportable sa ganito eh.
Susi, nandun, nasa iyo.
Wala. <laughs> Bihira. Yan. Naku, buti. Buti na naalala mo yung susi mo. Kung hindi eh.
Hindi pa nag-lock.
Pagbalik natin, wala na to. Kitang-kita pa naman dito yung susi mo pagka dumungaw kang ganyan, no? Naka. Pagbalik natin dyan, nako.
Eh, lagi kong dino-double check yun bago ako bumaba.
Oh, buti naman. Oh, dino-double check ni Mahal na Reyna, buti.
Hindi na iwan yung susi. Kung hindi, wala tayong susi.
Ay, hindi, mabubuksan mo pa rin yun kasi keyless naman yun eh.
Maglalakad tayo pa ano. Hindi keyless. Pag hindi mo na ano ng ilang minutes yun, nagla-lock na yun.
Ah, lock yun. Ay, di uwi tayo doon maglalakad. Kukunin natin yung ano, yung extra. Ikaw maglakad ka, ako hintayin kita. <laughs> Wala yung hinahanap nating mga short.
Ano, doon na lang tayo pumunta sa ano, sa H&M sa Kingsway. Kasi doon ako nakabili talaga ng mga short na gano'n, yung parang garterized yung bewang. Suot ka na lang, gano'n na, wala ka ng problema. Hindi mo na ibubutones, hindi mo na isisiper. <laughs> Punta na lang tayo doon pag ano, may time sa H&M. Tsaka marami kasi doon, maraming kulay. Yun yung nagustuhan ko. Sa lahat ng mga short na nabili ko, yun talaga yung hinahanap ko sa ngayon. Kasi dati hinahanap ko ano eh, yung merong pocket size dito, yung pocket, yung mga pocket dito para nalalagyan ko ng mga GoPro, battery.
Bukas ito.
Home time na tayo. At nako, kailangan natin ibaba yung ating mga pinamili.
Aray ko,
Alin, mabigat talaga yan. Huh. Style mo na naman, sabihin mo mabigat. Tapos sabihin mo ako na magdala kasi mabigat. <laughs> Dahan-dahan sa pagbukas ng, ay, pagsarado ng sasakyan ni Mahal na Reyna. Baka masigawan tayo. <laughs> Ganyan talaga pagbago ang mga sasakyan eh. Talagang very concerned sa pagsara, sa pagbukas. Baka magasgasan, baka madumihan. Ayan ang ating mga pinamiling tinapay, nawasak na sa dami oh. Balikan natin yung iba pang mga pinamili natin. Ahin natin tong tangke natin at baka bumagsak pa. Lagay na natin doon sa backyard natin. Yan. Para ma-set up na natin maya-maya ng konti at makapag-barbecue tayo pag may time. Yan. Yan, alright. Oh! Para ako nagbuhat ng barbell sa pagbubuhat ng mga pinamalengke natin. Ay, si Mahal na Reyna tinayos na yung ating mga pinamali. Nako eh, busy na naman yan si Mahal na Reyna. Kanina si Mahal na Reyna ay naglinis ng buong bahay natin kung ano-ano pa mga ginawa niya dito. Tapos eh, ngayon eh, <laughs> mag-ano yan. Titimpla-timpla na naman ang ating mga iluluto niya pala. Samantalang tayo maghahanap tayo ng project natin na magagawa habang hinihintay natin na maluto mga pinagluto ni Mahal na Reyna.
Buksan mo na yung pinto si Zion.
Sige, labasin natin si Saya. Atin ang ilabas yung mga pinagtatanggal ng bunsong prinsesita natin doon sa loob ng bahay natin para maitapon at wala nang masyadong problema mga basura dito sa bahay natin. Ay, kabit na natin tong ating nabiling tangke. Dito, dito, dito. Oh, medyo magulo, pasensya pa kayo. Ayan yung mga project-project ng ating bunsong prinsesita. Yung mga pinagamitan na pagpipintura, nandyan pa. Buksan na muna natin tong... Ay. Linisan ka na natin, linisan yan. Kabit muna natin to. Yan ako po. Tanggalin natin to. Paano ba matanggal to? Kaya ba ng kamay? Ah, ito pala. Yan, natatanggal pala yan. Yan. Alright. Tapos syempre, ilagay natin. Ganon. Yan. Alright. Tapos, syempre, Natin dito. Yan, sub natin ng ganyan. Para walang pressure dito sa hose niyan, hindi nakabaluktot. Make sure mahigpit. Yung sakto lang, wag naman sobrang higpit. Yan, tapos buksan natin. <laughs> Testing, testing. Oh, wow, grabe. Hindi pa natin nalinisan, ano. Meron kasing mga nagsabi, pagka gusto raw nating linisan to, ano yun daw natin, patagalin natin yung init. Kasi pagka uminit na raw yan, pagka uminit na to, mas madali na raw siyang scrape. Tapos hindi na tayo gagamit ng ano, yung may mga alambre-alambre. Marami nag-comment, delikado daw yun kasi minsan hindi natatanggal dito, dumidikit sa mga binabarbecue natin. Kaya pala may mga napapansin ako sa Home Depot, kahit saan mga bilihan ng mga pambarbecue, wala nang ganun, no? Parang bihirang-bihira na ako makakita ng mga alambre. So meron akong nakikita, parang kahoy siya, yung brush na kahoy, no? Bumili na nga tayo ng ano, nung onion, subukan natin yung onions or painitin natin to. Tapos saka natin i ano nung kahoy. May kahoy tayo, di ba? Pinakita ko nung nakarang vlog natin, panglinis nitong grill. Yan. Oh, saya, tabi niyan. Buksan natin to. Try natin. Subukan natin. Yan. Lagay natin sa high. Tapos, pindot. Yun. Meron, meron. Makita ko na yun. Makita nyo ba mga kainis? Ano meron? Ayun, oh. May apoy. Tsaka naramdaman ko kagad yung init eh. Ito, merong apoy. Kita ko na siya. Ito meron din. Meron din. O, lahat meron na. Ayos. Pwede na mag-barbecue anytime. Kaya patayin na muna natin. Mamaya na natin anuhin. Painitin pagka yung talaga magba-barbecue na tayo. Sabay linis ng grills. Okay, importante, mahalaga. Tapos, sarado muna natin to. Yan! Alright. Ano saya? Ha? Nag-aabang ka na naman ng makakain mo dyan, ha? Wala pang pagkain, mamaya pa. Hugas muna tayo ng kamay. Tama, okay na yung tangke. Pwede na tayo mag-barbecue anytime. Sigurado hindi na tayo mabibiti sa pagluto natin. Full tank eh. <laughs> Matagal-tagal pa yun bago maubos. Hindi naman tayo madalas nagba-barbecue. Siguro ngayon sinuwerte lang, 3 linggo tayong magkasunod na nag-barbecue. Eh hopefully maging madalas ano, para may bonding tayo with family. Di ba ma? Ma, di ba? Di ba ma? Ma, di ba? Ma? Ay, magsalita. Ma, di ba? Para wala akong kasama sa bahay ah.
<laughs> Yun. Bumili nga pala tayo ng ano, no? Mr. Clean. Maganda raw to eh. Panlinis, ano. Subukan natin. Bumili nga pala ako ng ano, ng bagong chain nung chainsaw, no, yung hiniram natin. Tapos syempre pag isusoli na natin doon sa hiniraman natin yan, eh, lilinisan natin para makaulit-ulit tayo, no. <laughs> Pero mukhang hindi na tayo makakaulit gawa ng wala na tayong puputulin eh. Wala na tayong puputulin na malalaking puno rito. Ayun, oh. Ayun na lahat, oh. Nandun na lahat. So yan, ililipat na lang natin doon sa truck natin. Para pagka anytime na pwede nating itapon sa eco station, may tatapon na kaagad natin kasi nasa loob na ng truck natin. <clears throat> Si Mahal na Reyna, magbibilad pa ng sinampay. So yan, tapos nga pala, maraming mga nag-comment, no? Yung mga nag-comment, hindi, concern lang sila kasi sinasabi nila, bakit daw binenta ko na tong chainsaw sa kapitbahay natin, tapos hiniram ko pa rin daw, para daw ang kapal-kapal ng mukha ko, para bakit daw hindi na ako nahiya. <laughs> Tama po kayo, hindi ako nahiya, pambihira. <laughs> Hindi mga kainags, ano. Ito kasi, itong chainsaw na to, nung nasa akin pa yan, lagi rin hinihiram sa akin nung kapitbahay natin yan dito. At hindi lang yan, may mga kasama rin ako, mga kaibigan din ako, kasama ko rin sa work, na hinihiram din to nung nasa akin to. Tapos syempre nga, eh, nung naputol lang nga natin yung mga kahoy dito, binenta ko na. Nung nasa kapitbahay na natin to, hindi ko sasabihin kung saan kapitbahay ko binenta, baka hiramin nyo rin sa kanya. Bihira kayo. <laughs> Hindi. Siya kasi yung mismong ano, siya kasi mismo yung nagsasabi sa akin na baka kailangan mo ng chainsaw, yung binenta mo sa akin, pwede mo hiramin yun anytime kasi napapansin niya yung stump natin dyan na nakatayo pa. Sabi niya, putulin mo na yung stump mo doon, baka kailangan mo ng chainsaw, hiramin mo anytime. So yun na nga, na naisipan nating putulin <laughs> ngayon. Wala sa plano natin. Eh, biglang nagplano. Siyempre sabi nga nila, mas maganda pag hindi mo pinaplano, nangyayari, natutupad ka agad. So yun na, hiniram ka agad natin. At bumili tayo ng bagong chain. Tapos ito, yung chain nilagay natin, iwanan na natin dyan. Tapos meron tayong binili uli na chainsaw, na chain, no? Kadena, brand new. Ibibigay din natin to sa kanya, di ba? Para pampalubag loob, di ba? Pero siyempre lilinisan natin to. So ang laki nang naitulong nito sa atin eh, di ba? So lilinisan ko muna to, pero siyempre hindi ko papakita sa inyo kung paano ko sinuli. Iniwasan natin na mahagip sa camera yung mga hiniraman nating mga kapitbahay natin eh. Baka malaman niyo kung sino ang may-ari nito eh. Puntahan niyo, manghiram din kayo sa kanya. <laughs> Hindi ano, tama talaga kayo. Nakakahiya talaga yun. Binenta ko na, tapos hiniram ko pa, di ba? Kahit ako hindi ko gagawin yun eh. Yung hihiramin ko, hindi ko na gagawin. Kaya nga ang tagal na nakabalatenga nung stump natin dyan, di ba? Kaya lang talagang siya na yung nag-i-insist talaga eh, na hiramin ko na raw. Inaabot niya na nga sa akin eh. Eh sabi ko, sige, kinuha ko na. Sabi ko, tamang-tama, no? Eksakto. Nakakagawa ako ng content para dito. Yun na nga, yung mga napanood yung content nung nakaraan na pinutol natin yung stump natin dyan. So wala sa plano talaga yon.
Kung di inabot sa akin to, eh, hindi ko na kukunin. <laughs> Sabi ko nga, hindi ko na mahiramin talaga to pagka hindi ako pinahiram eh. Hiya din ako. Maano rin, manipis din ang mukha ko kahit pa paano. Ay, ano ko muna to, lilipat ko muna to mga kahoy dito sa ano, sa likuran ng truck natin. Palaban na naman tayo nito. Mga ilang mabubuhatin natin dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ang marami, 15 yata. Meron pa ako nakikita ron eh, yung apple, yung mansanas. Kasi may mansanas tayo dito, di ba? Dati, ito, mansanas to, puno ng mansanas dati to eh. Yan oh. <clears throat> Ito na siya ngayon, oh. Yan na. Tatapon din natin to pero mukhang mabigat. Kaya <clears throat> bago natin itapon, kaya naman to. Hindi mabigat, solid di oh. Putulin din natin muna rito pag ganun. Yun na yung final. Susuli na natin to. Linisan natin tapos lagyan natin ng oil. Merong lagayan ng oil yan. Dito lagayan ng oil yan eh. Merong oil yan oh. Lalagyan natin ng oil. Todo linis. Hihigpitan natin yung chain yan. Maluwag na oh. Higpitan natin yan. Oh, ito nga pala. Bumili ako ng ano, ng oil para sa chainsaw. Ito bagong-bago to, ayan oh. Chainsaw. Yan. So lalagyan natin to. Tapos ito syempre ibibigay na rin natin sa kanya. 'Di ba? Eh gusto ko sana magbayad sa kanya kaya lang hindi nagpapabayad yun mga kainags. So napakabait ng tao ng kapitbahay natin na yan. Tapos malinis pa. O 'di ba? Saan ka pa? O di syempre, lagi akong papahiramin niya kasi ganun ako magsoli, 'di ba? <laughs> Ang bihira. Eh mas nakakahiya yung hiniram mo, susoli mo madumi, putol-putol na yung chain, tapos wala nang oil. Tapos yung mga, 'di ba? <laughs> Tapos eh, <laughs> hindi pa mahigpit, no, hindi maayos. Kumbaga hiniram natin ng ayos, susoli natin eh dugyot. So yun yung nakakahiya mga kainags, nakakahiyang manghiram sa susunod. O, diba? O, tara, ayusin natin to para matapos na. Yan, lagyan natin dito. Yun. Yan. Para merong laman. Yan. O, diba?
Para pulido. Gwapong-gwapo pag sinuli natin. Ayan, balik natin to. Ayos. Ay, naku po. Ah. Ah. Dali na natin doon sa ano, sa loob ng truck natin, sa likod. Dirty jobs. So meron pa pala tayong malaki rito. Kailangan pa pala natin hatiin to dito. Tama-tama, hindi pa natin nasusoli. Hindi pa rin natin nalilinisan, ano? Saktong-sakto. Bibiyakin ko muna to, pero baka hindi ko na ipakita sa inyo. Alam niyo na rin naman yung mangyayari. Para may sampa na natin yan doon. Ito kung napapansin nyo to, hindi natin itatapon yan mga kainags. Ano, gagawin natin upuan or sangkalan katulad ng mga comments nyo. Ayan, oh. O, di ba pwedeng upuan? Or halimbawa, ngayong summer, nagluto tayo ng isda, pwede nating pangkaliskis ng isda, no? Dito tayo magkakaliskis, oh. O, di ba? Lalagay natin yung isda diyan, kakaliskisan natin, or meron tayong hihiwaing mga karne, dito na rin pwedeng pwede. Yung bang parang nasa palengke tayo. Yan. <sighs> So ito, papakita ko na sa inyo yung pinaglagakan natin ng mga kahoy. Ayan, oh. Oh, medyo puno na mga kainags, ano? Ito mga kainags, ano, putol na natin, ano. Tapos saka ko na ilalagay ito doon sa truck natin kasi ano eh, kailangan natin isarado 'yon. Saka na natin ilagay pag itatapon natin sa eco station para kahit nakabukas, lagi saka natin ipatong. Pero ngayon dito lang muna yan, handa lang natin dito. So pati ito tatapon na rin natin yan, ano. Lalagay lang natin sa plastic, tapon na rin natin yan sa eco station. Sasabay na rin natin sa mga to. Oh, linis na, oh. Grabe. Ganda na.
Ha? O ito mga kainags, tingnan nyo. Oh. Kita nyo, malinis na, no? So tinanggal na natin yung mga kalat-kalat dito, kita nyo. Wow! Ibang-iba na siya ngayon, grabe. <laughs> Nakakatuwa. Linis na. So malawak na yung pag-aanuhan ng mga aso natin. Ay, yung panganay na prinsesa natin dito. Nilabas yung mga aso. Ganda na tingnan, ano? Nakakatuwa, oh. Sensya na kayo, lagi ko sinasabi nakakatuwa. Talaga naman nakakatuwa eh. Kasi ano na eh, maganda na sa mata, no? Yeah, so dito na. Dito ko na nilagay, oh. Yung mga kahoy kasi, kailangan ilagay sa ano yung mga dahon. Kailangan ilagay sa puti, transparent na plastic. Plastic bag. Ay, kailangan ko palang tanggalin yung ano rito. Kasi meron nga palang spring, ano, spring, yung ano, garbage, yung spring, ano ba yun? Backyard. Merong sa June 16 kasi may dadaan dito na mga kukuha ng mga basurang katulad ng ganito. Kaya dapat ito ay nakalabas doon sa labas na nga natin. Dito natin lagay. Para baka kasi makalimutan pa natin. Ay, hindi, diyan natin lalagay ano. Dito natin lagay. Saan natin lagay? Sa ano na? Sa June 16 na lang. Para sigurado. Ah, syempre naman. Ano ma? Matapos ko na yung ano ha, pinapagawa mo ha. Baka sabihin may utos ka pa. Pagod na ako.
Sa'yo.
So meron pang inutos natin si Mahal na Reyna. Magtutuloy natin yung barbecue natin na yan, no? Di ba kakabili lang natin ng tangke ng gasol natin. Tama-tama, maglilinis lang ako, magpapalit lang ako ng damit para baka maalikabukan yung papabarbecue sa atin eh. Kumain sila ng mga alikabok mamaya. <laughs> Kailangan maligo muna tayo kasi syempre dumikit yung mga alikabok sa atin nung naglinis tayo doon sa ating yung backyard natin, ano? Nagpala tayo ng mga kahoy-kahoy na punong-puno ng alikabok. Maliligo lang muna ako sandali. Tapos sa palit ng damit. Ayoko naman kumain ng mga alikabok yung mga anak ko, tsaka mga prinsesita ko, tsaka yung mga asawa ko. Ah, asawa ko lang pala, hindi mga.